Samantala, ilang miyembro ng New People's Army ang napatay matapos ang engkwentro nito sa mga militar sa Negros Occidental. Ito'y matapos maiulat ng isang concerned citizen sa lugar ang pagtatangkang recruitment umano ng grupo. Para sa detalye ng balita sa report ni Dan Villegas.
Patay ang dalawang miyembro ng New People's Army o N P A matapos makaengkwentro ang mga militar sa Hacienda Gomez, Barangay Sagang sa La Castellana, Negros Occidental. Nagsagawa ng operasyon ng Army sixty-second Infantry Battalion matapos magbigay ang isang concerned citizen tungkol sa mga aktibidad ng pangingikil at pagtatangkang recruitment ng N P A sa lugar. Limang miyembro ng Central Negros one ang nakasugapa ng mga sundalo sa loob ng halos tatlong minuto. Dalawang komunista ang napatay kung saan inabandona ng kanilang mga kasamahan ang kanilang mga katawan. Na-recover mula sa encounter site ang isang A R fifteen rifle, isang homemade shotgun, isang point forty-five caliber pistol, mga magazine ng bala, medical paraphernalia, dalawang backpack, serbesibong dokumento at iba pang personal na gamit. Hindi pa matukoy ng Army sixty-second Infantry Battalion ang mga nasawi. Para sa Eurotv News, Dan Villegas sumasaludo sa bawat Pilipino.